Narito ang mga alternatibong paalala mula sa Philippine National Police P N P na maaring sundin bilang pangkalahatang pag-iingat sa posibleng panganib. one. Paalala sa magulang at tagapag-alaga. Laging bantayan ang mga bata, lalo na sa pampublikong lugar. Ituro sa mga bata ang tamang impormasyon tulad ng kanilang buong pangalan, address, at contact number ng magulang. Huwag hayaang lumayo ang mga bata mula sa inyong paningin. two. Para sa mga kabataan at dalaga, iwasang maglakad mag-isa, lalo na sa madilim o tahimik na lugar. Gumamit ng cellphone para magpaalam sa mga magulang o kaibigan kapag nasa biyahe o nasa labas. Magdala ng simpleng personal alarm o whistle na maaring gamitin sa oras ng emergency. three. Alamin ang paligid. Maging alerto at observant sa paligid. Iwasang magsuot ng earphones na maaring magpabawas ng atensyon. Tandaan ang plate number, kulay o anumang natatanging marka ng mga sasakyang kahina-hinala. four. Makipag-ugnayan sa mga autoridad. I-report agad ang mga kahina-hinalang sasakyan o tao sa pinakamalapit na presinto. Alamin ang emergency hotline tulad ng one zero seven o ang lokal na hotline ng P N P. Huwag magkalat ng pekeng balita. Kung makatanggap ng hindi kumpirmadong impormasyon, huwag itong basta ipasa. Beripikahin muna sa mga opisyal na autoridad o opisyal na social media page ng P N P. Ang pagpapanatili ng kaligtasan ay nakasalalay sa maagap na pakikipagtulungan sa komunidad at mga autoridad.